Hello mga kalabs! Tignan nyo nga po itong nadaanan namin nila Mama at Papa, oh, at napakaganda. Pumunta nga po kasi kami nila Papa sa Tuguegarao at dito nga po kami dumaan sa shortcut. At first time lang din po pala namin dumaan dito. Pero hindi na nga po ito bago para po kay Mama. Dahil nung bata pa lang daw po sila, kapag nagpupunta daw po sila ng bukid ay nadadaanan daw po nila ito. Noon nga ganito nga daw po kalaki yung tubig dito kapag po umuulan. Tapos natutuyo din daw po ito kapag wala ng ulan. Pero ngayon nga ay parang nagmukhang fish pond na nga daw po ito, sabi ni Mama. Dito nga din daw po kumukuha sila Mama ng kuhol at saka daw po ala noon. Kumuha nga din po ako ng bato para nga po i-testing kung gaano po kalalim ito.
Apo!
Para kay dito.
Aray! Hindi mo alam yung flat na pan, no? Madaming talon-talon na bato.
Ang talon-talon.
Pag binato may tatalon yung bato.